Oh, get wrecked! Get wrecked! Ah! Shut up! <laughs> Hey! <laughs> Thanks! Welcome to Three Wanderer. Wanderer, Wanderer. Hindi ko alam. Okay, hindi ko alam. So, Three Wanderer, three, hindi number three na game, three na three. Yung puno, okay? There is no arcade game at ito yung part two noon ng ginawa natin na epic. Hindi ko alam kung ano nangyari doon actually. Ito natin ulit. Ito. Dito may mga cutscenes na, di ko alam kung ano. Pero magkakata. Wait, ha? Oh, angas na na. <laughs> Pangat talaga ng bone. Ano yung parang kapangat yung bone? Parang pinakasalam siya. Oo. Oh my God, please give me some good. I mean God na Thor. Okay. I mean God na Thor. Hindi ako siya damahin kasi marami na ako. Okay. Ah, gusto mo. Pang. Cut it, bitch. Okay. Ano naman tayo? Kita na naman tayo. Kumadaya. Sabi ko magkamadaya. <laughs> Fucking shit. Nasa ako sa mo na to. Oh, akala ko mamatay pa ako. Oh my God. Wala na akong damage. Bold star. Wala na akong bold star. Oh my God. Oh my God, may frame rates ko. Magre-record kasi ako kaya mababa yung frame rate ko. Good luck sa akin. Fuck yeah. <laughs> Fucking nailed it. Fun! Yes. Hyper Mongoloid. Nakuha na ako Hyper Mongoloid. Who make shit? <laughs> Who make shit? <laughs> Galing! Galing mo. Ay, may damit na. Yes. Genie.
Arrgh! Isa mo na! Matay ka na! Yes! Oh my god! Yes! Oh my god. Pakuha ka. Yes! Yes! Okay. Ay, dito na tayo nun. Okay. Kaya na maging true. Oy, <laughs> pupunta! Tulungan mo ako dito. Este. Tails. Kailangan natin space. Pero ba't ko ang ginagawa yun? Oh, shit! Fuck you. Tama ka naman. Yan. Ang ganda ng laro! <laughs> Ganda ng laro. Tignan mo yung buwan. Quarter. I love quarter moon, so don't fucking judge. Tumo! Patay ka na! Shell shock. Shell shock yung mukha mo. Yes, motherfucker. Yee-hee, yahoo! Yes, extended. Yes. So, uy, saan pupunta? Bye-bye. Iwan ka na. <laughs> Huwag namang iwan. Oh, akala ko di na babalik. Tuwa daw ko eh. Fucking. Fucking. Uy!
Bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch.
Fucking hell. Oh my god. Oh my god. Dami nangyayari. Dami nangyayari. Dami nangyayari. Oh my god. Ito hindi. Back to old classic. Hyper. Hyper Mongoloid. Don't fucking give me tails. Hindi ako pa ni tails. That's. <laughs> Ang daming kalaban. What the fuck?
Huwag kang lalapit, sabi ko. Fucking shit. Ah, Tatang! Saan na tatang? Taong tissue paper. Diba ang ganda? Galing. Galing na nag-design. Pero anong gusto ko yun? Tissue paper. May beam ko. Oh, effective siya mana eh. Uy, motherfucker! So, so, si, so. Tuso. Hashtag tuso. Tusong bata. Daya ka pa. Oh! Get wrecked! Get wrecked! Get wrecked! Get wrecked! Ah! M L G. Fuck yeah. Okay, stage two, number two, Laro. Sila at Tiru, yun talaga yun to. Paano na? Sila, sila, la la la, la. Oops, motherfucker. Hindi ka swerte. Ito, madali lang sila eh. Tignan mo. Wow, huwag kang ganyan. Huwag ganyan. Uh, uh. Graduated na ako dito, pwede ba? Ang galing ang maglaro eh. Ah, walang kwenta yan. Lalo yan. How that happened? Oh, mamatay ka na lang eh. Hindi pa tumitigil. Oh! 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 Patay na ako! Pumatay ka na! Mamatay ka na. Good. Yeah! Angas eh. Edge. Cliff one. Okay mga pare mo dito. Okay mga pare mo dito. Tapos tong episode two ng Three Wanderers. So kung nag-enjoy kayo, mag-leave kayo ng like at comment kung ano-ano pa. At tignan natin kung may mamanonood nga naman talaga. <laughs> Hindi ako sure. Pero kung nag-enjoy kayo, mag-leave kayo ng like, comment at kung ano-ano pa. Kung nag-enjoy, mag-request pa kayo ng ibang laro bukod sa Three Wanderers. So, comment na kayo kung ano gusto nyo laruin ko. At ako, maglalaro para sa inyo. Magkita-kita tayo sa mga susunod na episode. Bye! Oh! Bakit naman? Ay, bigay sa akin yung hyper.
Ah, mahirapan ako dito. Oh!